Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-8 araw sa buwan ng Marso. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong karagdagan pang mga balita sa araw na ito ng Biyernes, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa ating kasamahan sa himpilan ng DZSB Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Inilunsad kamakailan ng Bureau of Internal Revenue, Regional District Office No. 63 sa lungsod ng Calapan ang Tax Campaign Kick-Off Ceremony na ginanap sa Oriental Mindoro Heritage Museum. Sa temang Sa Tamang Buwis, Pag-asenso'y Mabilis, ay ipinapaalala ng nasabing tanggapan sa mga taxpayers ang obligasyon sa pagbabayad ng tamang buwis. Sinabi ni Revenue District Officer Christine Cardona sa mga taxpayers na magbayad ng maaga o hanggang Abril 15 upang hindi mapatawan ng multa. Ang hindi pagbabayad ng tamang buwis o malaking under-declaration na higit 30% ng kita ay maaring patawan ng kasong kriminal at posibleng mapasara ang establishmento. Sinabi pa ni Cardona, ugaliing humingi ng resibo sa tuwing bibili ng mga produkto, pagkain, gamot at iba pa, maliit man o malaki ang halaga. Gayun din sa mga nagnenegosyo na obligadong mag-issue ng resibo. Ayon pa kay Cardona, maaari na rin magparehistro online para sa mga bagong taxpayers. Online inquiries para sa Certificate of Authorized Registration o CAR, Deed of Sale, Donor's Estate Taxes at marami pang iba. Binigyan din ng plake ng pagkilala ng BIR ang mga nasa LGU, corporate at individual na taxpayers bilang tapat sa pagbabayad ng buwis. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nag-uulat na live para sa CMNPilinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.